Ay, sorry. Okay lang, sir, na iba ano siya? Nakukuskusan.
Okay.
Ano natin makan? Ito konti lang. No?
Sorry po.
Hmm?
Sige po.
Ito na uulamin ko. Kumuha ka ng isang leeg, gusto mo? Leeg. Madaming balat yun.
Mamaya na lang.
Naligo ka na ba? Oo. Naligo na to? Hindi pa. Tapos na. Pati na talaga eh.
Ikaw, baby, ah. Ba't yung magsinungaling? Sige po.
Ginawa.
Yan.
Hindi naman. Kaya.
Since bata, since birth, hindi ako kumakain ng sunog.
Ano mo bakit?
Tutong lang, tutong. Sunog
Ano yung tutong? Pampatigas ng katawan.
Pampatanggal ng ngipin. Pampatanggal ng nauubo. Ba yan? So, ano sana ko natin?
Ha?
Alin? Isa.
Isa. Kuha ka ng isa.
Hangin siya, oh.
Ha?
Hangin.
Kaya nga, parang kikiam, no? Ba yan? Puro sunog yun. Tutong.
Wala.
Hindi naman ako nagkutsara, pero bakit ako nagkutsara?
Kung kumuha ka ng kutsara, tinidor, tapos nagkamay ka.
Sa social yun, sa kutsara at tinidor ko.
Eh, kasanayan mo sa tao.
Ayan, sir.
Atina!
Nawala na ba yung sakit?
Wala na, ma'am.
Ha?
Wala na.
Hindi lang po.
Gusto mo?
Sabihin niyo, sir, pag masakit, may dry skin pa po.
Wala nang balat! Ito! Ay, nako. Wala din balat yung liig ko talaga.
Yan, sir, masakit.
Hmm.
Ay, wala. Walang balat ng liig.
Ay, puro karne.
Ayun no, karne oh. Ayaw mo na? Ha? Ayaw mo na?
Ito pa.
Oh. Magkanin ka.
Kasi ito naman ang ulam.
Ah.
Na, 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 na.
Tina!
Meron po.
Atina!
Ito na.
Atina!
Wala na tignan mo sinusubuan mo.
Yan, sir.
Medyo, ma'am.
Kerry?
Meron, ma'am.
Opo, dry skin po to, ha.
Ito na di ba? May karne.
Laki.
Na, na,
Yan po talaga yung pinakamasakit sa lahat. Sa totoo lang, dry skin na hinihila.
Mm.
Pero pag di mo naman tinanggal, pag tinubuan agad ng kuko, ang sakit na agad.
Parang ang kapal-kapal na kagad ng loob.
Opo. Kaya kailangan talaga tanggalin. Tiisin mo na lang yung sakit. Importante hindi siya sumugat. Natanggal.
May
Manipis na kasi yung parte nun. Tingnan mo yung bumaon na kuko mo dito. Ang nipis niya na, oh. Pula na siya. Pula lang siya pero wala sugat.
Ayun nga, nasugat.
Pabayaan kita ako
Kasi dahan-dahan lang yung ano.
Mahalaga na.
<laughs> Kasi manipis na parte na yun eh. Eto pa sir, ha. Konti na lang.
Tara, lutuin natin ito. Ito po, paano mo gusto?
Sorry po.
Alam mo naman si Ate M, nagsahag ng karne. Tapos yung itlog buo. Yung tayo, si Ate M, nagsahag ng ano, Habang nagsasabi siya, niluto niya muna yung kanin. Tapos habang niluluto niya, yung itlog ginanon niya, lagay niya dito sa itlog niya. Tapos ito,
Hindi na ah.
ugly face filter. Ito.
Alam na! Nagpakapangit talaga sila eh.
Yung ginawa nila boy.
Meron.
The Wala, wala.
Ah. Kulang sa panlasa ito.
Ayun ang pangit na no. Ayun o. Naka-black.
Hindi na ah.
Sino kaya sumabay ng super clean. One, two, three. Ooh. The fresh meat that I cook. That I cook. Look. Look, mom. Parang yung laman, no?
Ba? Sir, okay na.